Sila sa amin ng mga affidavit and then inaano na lang po nila, kumbaga parang pinupulido na lang po nila yung pagpa-file ng kaso para at least kahit pa paano pag nag-file kami, hindi naman po mababaliwala. So very thankful po kami sa D O J and then sa mga tumutulong po sa amin pagdating po sa kaso.
Opo, doon naman Sir Ryan sa pag ano, sa paghahanap po doon sa Taal Lake, meron pa hong ah, medyo na-divert sa isang sementeryo. Ano ho ang inyong reaksyon doon po sa ginagawa naman po ng Philippine Coast Guard, ng P N P, et cetera?
Uh, bali nagpapasalamat po kami, talaga po nakikita na po namin kung paano po kumilos ang Philippine Coast Guard and mga P N P, mga C I D G. At talaga doon naman kasi nagkaroon ng alam po ng alam, uh, pagkatigil kasi nga po dahil sa bagyo. Pero natutuwa pa rin po kami kasi lahat naman po ng sinasabi ng aming testigo na si Dondon Patidongan ay talagang totoo po at meron po talaga nakukuhang mga boto.
Mm-mm. Opo, pwede mo bang ikwento sa amin ano yung ah, ah, parang naging mitya kung bakit nawala yung iyong kapatid?
Ah, bali po kasi yung kuya ko po, ah, siya po yung ano, driver lang po siya nung mga nag-e-entry po doon sa sabungan po sa Santa Cruz, Laguna. And then yung time po na yon, ah, nung April twenty-eight po, nung sinabi niya sa amin na last fight niya na po, ah, sabi niya susunduin niya na yung mga mga nag-entry po, yung sinamahan niya po doon.
Mm-mm.
Doon po yung time na hindi na po sila nakabalik at sinabi raw po na nakahold daw po sila.
Mm-hmm. Ano yung hinala ninyo na ginawa sa kanila o bakit sila hinold tapos eventually hindi na nakauwi yung kuya mo?
Bali yun nga po kasi nakausap ko rin po yung ano, yung pinaka-financer nila. Ang sinasabi raw po ay napagbintangan daw po yung grupo na hinatid ng kuya ko na na nanyopi daw po or game fixing. So sabi ko, bakit ganun? Eh, kuya ko driver lang. Bakit nadamay po dyan? Bakit nasama ang kuya ko? Yun na po yung time na napag-isip po namin na ganun nga po ginawa sa kanila.
Mm-hmm. Kasi ang
At saka meron pong video yung kuya ko na siya po yung may video na nakaposas na hawak po ng dalawang tao habang naglalakad, palabas po ng sabungan.
Mm, pero sa ngayon, uh, Sir Ryan, ano po yung tulong na ibinibigay po sa inyo ng pamahalaan?
Uh, bali po sa ngayon po, yun nga po, yung pagdating po sa kaso, yung lagi nilang ini-inform sa amin na ito ang gagawin, ito ang gagawin, huwag kayong ma- mainip kasi ginagawa namin yung best namin para pag inano namin yung kaso, sure ball siya, hindi yung mababaliwala lang.
Mm-mm.
Kasi mahirap po kasi magpapasa ka na lang po ng isang case na hindi naman lutong-luto. So madali lang po may ano, ma-reject.
Mm-mm. H- hindi po ba kayo natatakot dahil ang kinakalaban po natin dito eh malaki at kilalang personalidad?
Actually po, sa four years po namin ng pag-aantay, ngayon pa po ba kami matatakot? Eh, nung yung four years namin yun, puro pahirap po eh. Alam naman po namin malakas ang kalaban, ma- ma-impluwensya at mapera, pero hindi naman po doon lang nababase ang ano natin. Sana nga po yung batas natin, hindi lang doon bumabase kung sino may pera, siya lang po ang papanigan. So ngayon po, nagsalita na po si President B B M. So ang laki na po ng pag-asa namin. Sana sumang-ayon naman po sa amin yung panahon na to. At kami naman po ang ngayon na ng pagkakataon.
Mm, pero dumating po ba sa punto na meron pong kumausap po sa inyo na tila ba inaareglo kayo dito po sa kaso na ito?
Uh, actually po, nung ano, nung mga two years na nangyari yon, meron pong ma- nag-aalok sa amin. Uh, inaalok po kami ng one M, kapalit po ng pananahimik po namin.
Hmm. Okay, at tapos?
Tapos nun, yung, yung pag-alok nila, syempre kami po, hustisya po ang hinahanap namin at saka yung pamilya namin eh.
Oo.
So hindi po kami nagpasilaw doon sa one M na inaalok nila. Tinuloy pa rin po namin ang laban hanggang sa umabot na nga po ng four years, hindi po kami talaga nagpapareglo.
Eh sino daw po, kanino daw po galing ano, itong one M na yun?
Ah, eh, syempre, syempre po, eh, alam niyo naman po yan, matatalino po yan.
Nabanggit po ba?
So hindi nila babanggitin kung sino. Ang pinakabinanggit lang nila, grupo ng mananabong na gustong tumulong. Pero ang sabi po, kakasabi po nila, magbibigay sila ng one M pero pipirma ka ng waiver.
Mm-mm.
Nakatunayan na hindi ka nasasama-sama sa mga event o activities ng mga missing sabungeros at mananahimik ka na lang po.
Mm-hmm. Naniniwala ka ba, Ryan, dun sa sinabi ni Don Don Patidongan na ang utak nito ay si ang negosyanteng si Atong Ang at yung aktres na si Gretchen Barretto?
Yes naman po, naniniwala po ako. Kasi unang-una po, kilala ko po kasi yung Don Don Patidongan na yun. Kasi nakakapasok, nakapasok na rin po ako sa sabungan. And then siya po yung kanang kamay ni Mister Atong Ang. Hindi, ka, napakasimple lang naman pong isipin eh. Saan po ba nawala ang mga sabungero? Sabungan ni Atong Ang. Oh, sino po ba yung whistleblower namin ngayon? Kanang kanay, kanang kamay po ni Atong Ang. So, napakadali naman pong isipin kahit naman siguro sino, kung sino tatanungin. Hindi naman gagalaw ang isang galamay kung walang utak. So, eh, sino po ba ang may-ari? Sino po ba ang utak ng mismo sabungan na yun? Siyempre, si Atong Ang po.
Mm, pero bakit parang antagal bago lumutang netong si ah, alias Totoy?
Mm-mm.
Eh, sa pagkakasabi niya po kasi sa amin, eh, talagang kaya lang po naman siya talaga lumutang dahil pamilya na po niya ang talagang pinupuntirya ni Atong Ang. Kasi siya po talaga nakakaalam ng lahat. So, kaya po lumutang na siya at saka nagtago rin po siya eh. Kasi di ba nakasuhan po siya na aresto, at the same time nagtago po siya.
Mm. Mm. Wala po ba kayong proteksyon mula po sa ating ah, kapulisan? Kasi knowing na itong ating kinakalaban ay malaking tao, ano?
Oo, mm-mm. Mm-hmm.
Hindi po ba kayo nabigyan ng seguridad?
Yun nga po ang uh, matagal na namin hinihiling eh, na magkaroon kami ng security eh. Kasi ang lagi naman po nila sinasabi, hindi naman daw po kami basta-basta gagalawin yan. Kasi nga, dapat ang gagalawin niya kung sino yung kumikilos. Pero hanggang ngayon po, wala naman po kami security. Walang, walang mano sa amin na babantayan kami in every activity. So wala po pagdating po sa pamahalaan.
Oo, may mga nagsasabi rin, ah, Ryan, na yung yun daw mga nakuhang mga buto, ah, baka raw planted, hindi naman daw kumpirmadong ito ay sa tao. May mga ganun kasing ah, ah, komento yung mga kritiko rin. Anong masasabi mo sa ganung mga comment?
Eh, actually, doon naman sa mga comment na yun, napakasimple lang po naman yun eh. Eh, wala naman sila sa sitwasyon namin. Pangalawa, eh, malamang naman po, alam naman natin mapera ang kalaban. So, mga trolls lang yan, mga binabayaran yan. Kasi, kasi iisipin niyo po, hindi naman po isusugal ng mga Coast Guard ang sarili nila pag-dive doon kung ipaplanted lang po nila yon. Tulad niyan, bumabagyo, di ba? Malakas ang current sa ilalim, pero tuloy pa rin sila.
Mm.
So, ano po naman magiging planted yun? Eh, sa tao kasi hindi naman nila mararamdaman yung mga feeling na naranasan namin. Kaya sila hanggang salita lang po. So hindi po ako naniniwala doon.
Mhm. Pero ikaw ba, Kuyang Ryan, umaasa ka na matatagpuan pa yung kapatid mo?
Sa pagkakakwento po kasi nung aming whistleblower o yung witness namin.
Mm.
So yung dati kasi ang pag-asa namin talagang buhay pa eh. Pero ngayon, ang pinaka-inaasahan na lang namin, makuha kahit yung buto na lang po and then mapanagot po kung sino po talaga ang may kasalanan.
Mhm.
Oo.
Okay. Umaasa tayo ano dahil sa binitawang salita ng ating Pangulo ay talagang mapapanagot itong nasa likod ano ng ah, mga nawawalang sabungero kasama na ang iyong kapatid, Kuyang Ryan.
Oo. Mhm.
Opo. Pwede po ba ako magpasalamat?
Sige po.
Oo, sige Ryan, oo.
Go ahead po.
Mm.
Ah, uh, unang-una po nagpapasalamat po ako sa ating Pangulong B B M na nabigyan niyo po kami ng pansin at sana po talagang panghawakan niyo yung salita niyo at talagang malutas na po itong kaso. At the same time, nagpapasalamat din po ako sa aming witness na si Dondon Patidongan na talagang inaano niya yung buhay niya para lang po matulungan kami lahat. Huwag po kayo mag-alala, Mister Dondon, nasa likod niyo po kami at handa po kami sumuporta sa lahat ng laban niyo at laban natin.
Opo, at ang dalangin ho namin dito sa R M N, hustisya po para kay Michael, para po dun sa tatlumput, uh, tat, mahigit tatlumpu pa no, na iba pang uh, mga nawawala.
Hustisya po. Mhm. Mhm.
Ryan, maraming salamat.
Mag-iingat po kayo, Sir Ryan, ha.
Mag-iingat ka ha.
Maraming salamat.
Okay, thank you po.
Si Ryan Bautista po, kapatid po ni Michael Bautista, kuya niya si Michael.
Mm.